Manay, ikasi nagluto kay ning gulay na natong.
Ay iyo ba ganoy? Kamusta man ang lasa?
Ay abahan ng maliputokon!
Siyempre, taga Bicol!
Ayaw, ay uragon!
Madya asin makidangog.
Sa istoryahang matao saindo nin kaugmahan.
Kakapayan asin eksperyensya.
Na mahiras nin kaaraman para sa mga maabot na henerasyon.
Ibanan mo si Bon.
Asin si Christina sa pagkugos kang kulturang Bicolnon.
Pagkugos kang kulturang Bicolnon, ini ang Sarong Bicolano Podcast.
Taga Bicol.
Taga Bicol.
Tago-tagoan maliwanag ang buwan. Wala sa likod, wala sa harap.
Sa likod, wala sa harap.
Pagbilang kong sampulo, nakatago na kamo. Saro, duwa, tulo, apat, lima.
Saro, duwa, tulo, apat, lima, huh, haloy, sampulo!
<laughs> Burago yun. <laughs> Sampulo. <laughs>
<laughs> Ayun.
Maray na aldaw po <laughs> sa indo mga kanatong Natix.
Natix!
Buri mo yapod na tulos kita sa mga ano tayo, supporter sa Naglos mo lang kayo sa imo kang nag-record kita ng mga duwa.
Iyo, mga supporter ta. Iyo nga, sa bisit kang natong na ni. <laughs> Pero masiramon talaga kaya siya.
Masiramon para imar imagine nun.
Iyo.
Yan, so sa mga sa mga nagdadangog po, asin sa mga nagdarangog kang mga ano ma, kang mga nakaaging mga episode ta, dakula pong pasasalamat mi.
Eh. Mhm.
Asin sa mga nagbarali po duman sa Facebook page na ginibo mi, dakula pong salamat. Ang ano talaga kantong ano mi, Facebook page, duman kami mahapot kang mga, you know, mga i-discuss mi.
Garo siya engagement. Gusto mi po kamong i, eh, mag, maghiras sa muya nin mga eksperyensya nindo or kaaraman para sa muya po mapag
Mapagtanto. <laughs>
<laughs> mapag-ulayan.
Eyo, mapag-ulayan ming dikit.
Oo.
Kaya, kaya ngunyan, garo mas exciting po kami ngunyan, garo maugmahon ang pag-uulayan ta ngunyan.
Iyo.
Ta, sa inot pa sana, may kanta na tuloy kitang tago-taguan, ano?
Iyo. Ma makarawat po kita ngunyan na aldaw.
Na aldaw. Ngunyan, ano, um, ika, ika, Christina. Siyempre, siyempre ika, dakula ka man Bicol, ano?
Mm.
Anong, anong mga kawat or ano ang mga na-miss mo kang kaakian mo?
Sobrang kadakol actually. Hindi ko na siya ngunyan nahihiling. So, very ano ako, sa feel, feeling ko garo ano ko, very blessed na na di man masabing gurang na ko, pero na <laughs> nafe-feel ko na na naugma ko si childhood ko kadto. Kad as in dakulon akong nakawat.
Ayo, ta tangunyan baga kaya mga panahon, ang mga kaakian ngunyan, dai man po sa pag ano no, dai man sa pagkumpara o dai man sa parang pero kukumpirahon mi talaga ta dakula po talagang pinagkaiba kadto sa kangunyan.
Pero kukumparahon mi talaga. <laughs> Iyo.
Imagineon mo kang panahon, Kita kita yaon sa luwas, pirmi kitang nasa luwas pero ang gusto kang magurang ta magralaog pirmi, tabo tabo kita kang magurang ta magparong ning saldang.
Mhm. Iyo. Saldang, oo, mag-iritom.
Mag-iritom, magmo Mori <laughs> magmuriton.
Pero maitom talaga ako, magmuriton.
Pero ngunyan ang gusto kang mga magurang paluwason na si mga aki.
Iyo, kasi mayo puro na sa sinda nakabangbang sa cellphone ninda, sa computer, kung sain-sain na bagay.
Iyo.
Oo, ta's kadaklan sainda, di man sa pag-ano, pero talagang ano, sa kung hilingon ang timbang ninda iba kaysa sa iyo, kaysa sa timbang ta kadto mga murito na pero mga wingkoy pa kung masabi ka mga ting apod ngani kaso sa kuya kadto, ting-ting.
Cocomelon. Call of Duty. Iyo. Eh. <laughs>
Iyo, kasi maniwangon talaga ako ako anong nangyari ngunyan.
Saka baga it kang dai kang panahon kaya ang kinagayon kang kapanahonan kadto, 'pag nagkawat ka sa laboy, 'pag nagkawat ka sa ati, guro nagkakaigwa kitang immunity sa mga sa mga hilang baga, bakong iyo?
Nadurusan. <laughs> Mhm. Yes, oo, prenta ang mga germs.
Iyo, nas nasusupog na sana ang ati sa tuya kumbaga, "Ay dai ko ngaya tawan ning hilang ta ini kakawat ko ngayon ini."
<laughs> Iyo. Iyo, <chuckles> na pati si ano, nakikawat sa tuya, si germs.
<laughs> Nay pero pero ngunyan isipon nindo si mga aki ngunyan grabe, hirilangon, bako ayo.
<laughs> Iyo. So saro ano ano sa pinakainot mong the best kumbaga paborito mong kawaton kang aki ka pa?
Ako dai ko aram.
Ay, ano baya talaga?
Oh, ika na ika na muna tap isip-isipon ko muna kung ang mga
Ako ang pinakagusto ko kaito itong turutindahan.
Iyo.
Iyo, may mga kakawat ako kadto, dai man makadakol pero turutindahan ang gusto mi kadto kasi sa ano mi, sa kapitbahay mi igwa kami ning ano, ning mga delata ning sardinas, 'yan.
Oo.
Tas ang gigibon mi kayan si mga bat makua ka muna kami ning mga mga ano, dahon nin batag. Tapos magibo man nga kami ning ano, garo harong-harong baga siya.
Oo.
Tapos makua ako diyan ning tulong pedaso ning gapo para sa tunggaro ano man nga tas makua kami ning yes, ning kahoy-kahoy, 'yan, mati-mati, 'yan, tas maposporo.
Oo. Buri bati-bati mo. <laughs>
Tapos ang lulutuon ko man lang daga.
Ay iyo mga ano, tapos ang bayo ang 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 rice mo daga.
Mm. Yes, daga, maluto man nga daga, tapos lagyan ko kita tubig, tapos ang pinakagusto ko kato nagigibo nagigibo ako ning lana, ang gamit ko gumamela. Oo, kasi mapulot siya kapag napakalaga kagaan.
Ah. Iyo, igwa igwa pa 'tong sarong tanom na mapulot, eh. Basta basta dai ko dai ko nagiromdom.
Oo, iyan ang gusto ko tas naka nakahirila naman aki pa sana ko gusto ko na talagang magluto, gusto ko na talagang magkaigwa ning sakuyang karinderya.
Saka ang panggurot mo kadto, 'pag nakahanap ka ning blade maugmahon ka na. Ay di ba?
Ay iyo, feeling mo chef na chef ka na.
<laughs> Itong itong blade baga na ginagamit sa pag-aahit mga kay mga gurang kadto.
Oo.
'Pag nakahiling ka kadto garo maugmahon ka na.
Iyo.
Ta dai ka man pwede magamit ning kutsilyo ta ang kutsilyo kang panahon na 'to, 'pag nagamit ka garo dakulaon sa muro mo.
Iyo, pero igwa kadtong ano, di ko aram kung anong ano ko, tulos 'to, eh, tulos 'to sa harong, tulos ano siya garo siya letter E.
<chuckles>
Letter E siya ta's lalagan mo siya sa kahoy.
Ah, aram ko 'to.
Hmm, pagaro ang apod mi kato patok-patok, yeah.
Ano Ang apo ang apod kadto, ano 'to si sa bumbilya, balaster 'to. Itong may tanso 'to, tapos 'pag tigsuruway-suway mo 'to ayun girumdumdumon ko ora.
Hmm, see? Ay, 'di ba?
<laughs>
Oh, tapos ilaag mo sa kahoy, ilaag mo sa puro-puro tapos titikoon mo, yes.
Titikoon mo. <laughs>
Oh, may piko ka na, ito ang pang-iri-slice ko. Oh, 'di ba?
<laughs> Makamiso na eh.
Tapos igwa kami kato kadakol kami katong ano, um, tanom ning bayawas.
Oo.
So, ang bayawas po iyo 'yan si nag aano iyo 'yan ang nagsiserbe na kwarta.
Na oo, si dahon.
'Yan, oo. Tapos ang ang mga sinsilyo po kadto si takop ning mga inumon sa parilya, oo.
Sa parilya, sa parilya, iyo.
Tapos pupukpukon mo siya, ifa-flatten mo siya, i-ano mo siya, ito ang mga mi samuyang ano. Tapos igwa pa din itong mga ano ni, candy.
Oo, si mga dulce.
Sa candy, si mga dulce. So, igwa kitang Snow Bear, Stort, Viva, tas yung mga Rabbit, mga sari-sari pa.
Rabbit, 'yan.
Basta ang ang equivalent kato kang ano, kang Snow Bear, itong pinakahalangkaw, one thousand man ngaya.
<laughs> Kang mga aki pa sana milyonaryo na kita.
Iyo, milyonaryo na talaga, mm.
<laughs>
Yan ang mga pambayad tas yan maluto-luto.
Itong mga sa parilya baga ano, ang ang ano ko pa kadto, ang pagkagiromdom ko kadto, igwa kaya kami katong tindahan, talagang tinitipon mo 'yan sa parilyang 'yan.
Yayamanin.
Ta kung mayo kamong kung mayo kami katong ginamit mo bagang kwarta, pagkatapos mong gamiton ning kwarta, gagamiton mo pa 'tong pangkarol 'pag Christmas.
<chuckles> Uh-huh. Ay iyo, lalabutan mo.
<unintelligible> Lalabutan mo.
Sa may bahay, ah, ganon ka na.
<chuckles> So, sa imo palan harong-harong.
Iyo, saro ang pinaka the best talagang ano ta 'pag nag-uuli ko kayan oo, tiritindahan saka ano na, sabay na 'yan harong-harong, tiritindahan.
Ay, tiritindahan palan sa imo.
Kang aki ngani ko kinasal na ko, eh.
<chuckles>
<laughs> Dahil sa bwisit na harong-harong na iyan.
Sana all.
Sana all.
<laughs>
<laughs> Ayun, tapos ang
Aram mo mag ako kaya, dai ko aram kung anong tanda ko sa harong-harong, garo naging tatay ako kadto ay.
Oh.
Garo kadakol man ako katong ginibong agom ay.
Hmm.
Aki pala aki pa lang ako kiragon na ako.
<laughs> <laughs>
<laughs>
Ayun, basta 'pag at least 'pag nauli talaga ako yan pirmi ako katong nalalastaran. Kapag yaan kapag yaon si mama, pitpit ang abot ko ta ang ang bi ang ang biyo kong tuktok ning payo, pano-pano ning baybay.
Oo.
Tapos sabi ni mama kato ang sipon ko daa talagang naggugurit na 'yan iyo, from dungo hanggang sa may ano na, sa may talinga.
<laughs> Nag naglilinya na sa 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 dungo mo. Igwa pa ba itong kwilyo saka itong kwilyo saka manggas? Bu bu yung nag-iiritom tas pagpunas ning sipon.
Oh. Ay Diyos ko, iyo. Ay ano pa, tas ang parong ko talaga ibang klase sabi ni mama.
<laughs>
Kaya pe na itong tipong nag-enjoy ka man, okey lang na mapitpitan ka pag-uli, enjoy ka man pa 'di ba, nag-enjoy ka man.
Iyo.
Hmm.
Saka a ako kang aki pa ko ining sunod siguro sunod na kawat na sasabihon ko, luksong baka.
Mhm.
'Di ba? Pag katong luksong baka, na-experience mo yan, ito talagang babaratonon mo pa ang shorts mo tanganing tanganing makabilo ka lukso ka maka ang habo ko kadtong natataya itong pinakahalangkaw sa muya.
Iyo. Makalukso ka lang, hmm. Ay nakakabwisit 'yan.
Ta dai ko isa lalo na kung laralampa ka man, garo masakiton maglukso baga ta ta dakulang tao, 'di ba?
Hmm. Iyo.
Ah
Pero isipon mo 'di ba ang mga aki kadto mayong takot, 'yan luksong baka makatakot 'yan, 'di ba pwede kang mabarian udog.
Iyo. Dai ang ang magayon kaya kadto 'pag nagkakawat baga kang panahon, ang ang luluksahan mo duot.
Mhm. Iyo, kadakol talagang do sa ano, um, ground kang kang school, kang elementary, iyo.
Duot. Kami sa iyo sa eskuwelahan mi, na natandaan ko pa kang elementary ako kato sa sa pilot ako kadto, sa pilot C C D P S. 'Di nagkarawat kami ning ano, luksong baka.
Mhm.
Eh, si paglukso ko, si short ko, uri warakwak, warakwak hanggang hanggang sa lubot pati kadto.
Sabi niya. <laughs> Oh, may brief ka?
Igwa akong brief.
Ay, okey, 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 sayang.
Ka trivia, trivia.
Ay sot. <laughs>
Nagpoon ako mag-brief, grade three ako. <laughs>
<laughs> Ay, Diyos mio perdon.
<chuckles> So yun na nga nito, eh, maray na nga itong ano ko, itong friend ko man si Paul, eh, may tinao kadto sakuyang bag, halabaon.
Uh-huh.
Ito ang ginamit ko tanganing matahuban si ano, si si labot kang pantalon ko.
Iyo, silubot mo.
Si sil si lubot ko, makasupugon talaga ta kadtong panahon, grabe ang supog kang kaakian.
<laughs> Iyo. Mhm.
'Pag may nangyari sa imo, ngingiriritan ka, bong iyo.
Hmm, iyo.
Siyem oh, sabihin ko sa imo, tanda mo pa si si kaklase mong nakaudo sa kalson?
Ay iyo, grade one.
Oh, 'di ba? <laughs>
<laughs> Grade one ikaw kaso sorry na ito na sa pag-urulay mas pasupog man siya.
Ayo, ayo.
Iyo.
<laughs> Pero yun na nga ni yan. Oh, sige, oh, yun sa yun saro sa mga ano ko, saro sa mga kawat.
Iyo.
Ah, ikaw, ano pa?
Ka actually kadakol kang kang elementary ako sa ano po diyan sa Cagliliog Elementary School sa Tinambac. So, mga ka-batch mi diyan mahilig kami magkarawat pakatapos kang samuyang pagklase. So, very ano, aki pa lang ko kadto very competitive na ko sa pagkawat. So, igwa kaming Chinese garter, luksong baka, tapos Iyo, ang pinaka nakukuha ko yan one cheese, oh, taray.
Oo. Oh, Chi Chinese garter, speaking of Chinese garter. Bukong Chinese garter may ano yan, ay iba man palan 'to, itong tiglulukso yan, igwa pa itong duwa, itong duwang tao baga na makapot.
Ano yun? Oo, itong arkayan, oo.
Itong five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, forty.
fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, forty, yan igwa din kayan.
Oh, 'pag nalampasan mo si first step, ilalag na sa tuhod mo, oo, 'di ba?
Yes, oo, yun nakaka-miss yung mga ganyan 'di ba? Tapos ano igwa pa kami kato ang pinakasuno ko ma'am na talagang maurag ako diyan, yeah, maurag talaga, ang football. Football ala Pilipino.
Ay, ang apod diyan kickball.
Ah, football samo.
Ano anong klase saindo? Sige daw.
Eh, halimbawa 'di ba apat 'yan, saro, duwa oo, garo diamond ang style.
Ay, itong garo diamond. O kickball samuya.
Tapos may ano ka, may bola ka, i i-serve man niya sa imo, pak! Paka-serve pi ano mo sisipaon mo ning todo-todo, haya!
Sisipaon.
Oh, pakasipa mo, kapag nasalo, foul, out ka.
Out ka, out ka, ay, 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 ay.
'Yon, maurag ako diyan kasi ang tala tas ang natandaan ko kadto ho, sarong beses kami ang taya na ano ako, Natamaan ning bola, makulog be.
Sa payo, oh, na nagsumbong ka na naman kay lolo mo.
Ay, hindi na pag-oral kaya.
<laughs> Ang ang teknik pa kadto ang teknik pa kadto arog kaini ang teknik.
<laughs> Sumbongero talaga ako kadto. <laughs>
Sabi kan mga kakawat mi, "Dai mo nga sipaon palubo." 'Di ba? 'Pag palubo masasalo.
Iyo, iyo.
Ang teknik na to pasidsid ngaya daa sa daga.
Pasidsi ay eksakto, 'yan.
<laughs>
So saro 'yan sa pinaka nami-miss ko kato pagkatapos talagang excited na kami 'pag hapon na, excited na kami kay mag-uruli ta ang inot mo nagigiribon magrabe.
Oo.
Gabi mo na tig ano pa pasurusyalan ning ano, ning sundang. Eh, ako maurag si itay magpaano kainin talagang hali pakipanday.
Kami umal kadto itong pangkutkot lang udo. <laughs>
<laughs> Ay ako na ano talaga si itay man competitive man sa mga surusundang na 'yan talagang magpanday pa talaga siya nagpagibo.
Balikan ta sa balikan ta sa Chinese garter.
Oo.
Kaming mga lalaki kadto, magayonon, nauugma dain iyo okey lang man ganang babae, naugma man kaming paradalan.
Lugi kamo diyan, pirming babae ang gana. <chuckles> Eh, oo para <laughs> ay aram na din.
<laughs> Mga parasiirip pa ka kan panahon pala parasiirip na.
Ay. Ay ako kaya kato tulo-tulo na, may panty, may may shorts, ang apod mi duman bloomer.
Oo.
Oh, ang short apod mi bloomer, tapos si palda. Oo, kaya mayo, eh, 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 eh.
Ah.
<chuckles>
Igwa igwa pa kaming kawat kadto itong Jolen.
Mhm.
Yun sa Jolen na yan igwa yan igwa yan di ko aram kung yeah, duwa-duwang kawat.
Hmm.
Itong Jolen's Quick, aram mo yan?
Iyo, itong may
Itong Jolen's Quick, itong labot sa daga baga, itong limang labot tapos garo pabaralik paba ano, pa itong paduman saka pabalik.
Iyo. Uh-huh. Mm, samuya man igwa samo itong garo ma mabilog ka, mabilog tas ilalag mo niyan si mga julin julin. Tapos igwa ning ano ning linya tapos kukutuson mo pak! 'Pag magluwas si Jolene sa circle na ito o sa bilog na ito, sa imo na.
Sa imo na? Ah.
Oo, pero 'pag nakalaog, hmm, wa na.
Samuya kadto ang duwang kawat ining Jolen. Itong Jolen's Quick na 'to duman mo mamat duman mo mame-measure si matitibay na mag-ano, magsurbol ning ano, ning bol ning Jolen.
Mm.
Ta ta iyo baga kadtong pa ano, ang competition kadto, talagang kung sisay pinakamatibay magtira, 'di ba?
Oo.
Sharpshooter niya, sharpshooter ngaya.
Yeah, sharpshooter, oo, dai ngaya ano.
Tapos igwa man kadto, ang sarong kawat kadto is rilintigan. Itong malabot sa daga ilalag duman si Jolen.
Mhm.
Oh, tapos ngunyan lilintig mo. Ang lintig pati kadto itong ipapantay mo sa mata kadto, itong yun sa to.
Yes, saka sa tuo, akala mo sharpshooter, eh.
<laughs>
Pero ang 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 mga urag kayan kamo naghuhuwego na kami kayan kadto, eh, mga piso. 'Di ba ang piso i-aano mo 'pag nag 'pag nagbaliktad sa imo, 'yan.
Ay, ay, 'pag nagbaliktad, sa imo, para migo ka naman <laughs> pa.
<giggles>
So yung nga nito si kawat kang Jolene. Di mi aram sa indo kung ano pang kawat kang Jolene na na-experience nindo. Ta kami kaya talagang itong tarargitan, tapos itong ano, ikaw po itong inaapon baga.
Mm. Iyo.
Iaapon mo, tapos may base ka mo, iaapon mo, tapos iaapon mo man si Jolene mo, garo itong tatargeton mo.
Oo, sa ano, sa wall, sa ano, yeah, oo.
Oo, sa wall, di ba? Arog kayan. Tapos ang pinakamakulugon ka to sa buot, kapag ang Jolene mo na, ano, napildangan.
Napildangan, yeah.
Ay, nako.
Pag pating Jolene kaya ang pinakasuno ko itong puti.
Puti.
Puting Jolene. Hmm, bibihira 'to, eh.
Ah, ako ang gusto ko kat ako ang dai, ako ang gusto ko kato itong ano talaga, itong makintab, itong garo glass.
Hmm, iyan ang madaling mapildangan.
Magayunon pati ang pagmati kato pag bagong bakal ang Jolene mo.
Iyo.
Uri, nagkikirikintab pa.
<laughs>
<laughs> Tapos pag abot ka pirang semana, buri puro ng pildang. <laughs>
Mumo na. <laughs> Tapos igwa pa kami kato yung ano ni itong rubber band.
Aha.
Ah, ang lastiko, ralastikuhan, buray piritikan niya, pitik, pitik.
Oo. Igwa pa itong apod, ampaw, ampaw ba to? Yo, yo, sa mo, igwa pa tong sa ano, sa lastiko, aampawon mo.
Oh, yeah, sa ito sa text man ito. Oo, samo yang apo duman ano, um, ano po duman, dampa, darampaan.
Ay, dam, dampa, yan, dampa, yan.
Yeah, dampaan.
Dampa.
'Pag na one click mo, sayo mo gabos na text.
Ayo.
Oh, ito ang the best man 'tong text kasi si mga childhood na na cartoons yaon duman. May Voltes five, may Voltes five, may Dragon Balls, may Yuji, yeah, gabos yaon duman.
Eugene, Ghost Fighter. Sa ano, sa nakakadangog, ano, um, kama, kung di ka mo nakakaaram, tatao po ako mag-drawing. Iyan ang saro sa mga dahilan kung taano matibay ako mag-drawing. Takang panahon pa lang, inaarog-arog ko na kayan.
Hmm.
Si Eugene, si Son Goku.
Mm. Mm.
O yan, mga tuom-tuom ko ang mga payo kayan.
Ay, ayos.
Buhok pa sana, si, si Son Goku baga ang buhok. Pero itong ano, itong may patarom-tarom.
Ayo, 'pag kinaputan mo pwede kang ma nine one one.
Mamatusok.
<laughs>
<laughs> Si, si ano, si Vincent.
Iyo.
O, arog kayo ng mga buhok.
Ang pinaka-crush ko talaga si ito bagang may rose, nalingawan ko si pangalan niya, si Vincent si Denise, 'yan.
Si Denise. Yan, hula ko to, babae yan.
Oo, lalaki 'to be.
Lalaki, lalaki pa lang to.
Mm. Gusto ko 'to.
Ayun. So, i- in, in ang mga kawat mi na ano, na ngunya na ipag-uulayan mi, ano, na pinag-ulayan mi pala. Ko, siguro sa part two, kung kamo may dadagdag pa kamong kawat, taon po nindo sa muya, tas sa tuyang pag-uurulayan yan.
Ayo.
I-share man po nindo sa muya kung ano man, kung anong proseso kang mga kawat na to.
Iyo. Be mag-visit kita sa Facebook ano ta, ta magaro garo igwa duman nag-arano, eh, mayo pa ba?
Garo, garo mayo pa.
Ah.
Sige, siguro hilingon ta na muna. Anong nakalaag?
Iyo.
Saro pa pala na kawat bago kami matapos, siguro ise-share ko. Ise-share ko ini ngunyan ano.
Mhm.
Ang saro pang kawat digdi, itong inaapod na ano, na buradol.
Iyan.
Ay, siram sana magpara-bura.
Mas iyo, pero dai lamang ko ka nag sige ko ang gibo, pero dai man nag-aano, dai man naglulupad. Nabubwisit na lamang ko nagpa nag ang ginagamit mi kato itong gihoy.
Oo, gihoy.
Gihoy saka plastic bagang clear.
Oo.
Nabubwisit ako ta dai talaga, pirming bugsok.
Itong inaapod baga ito 'pag nasa taas na tapos nagtatagilid ngaya.
Iyo.
Apod diyan naghaharok ngaya, naghaharok, naghaha <laughs>
Yan, ay Diyos ko, nabubwisit ako ta sabi ko, "Ita ano man 'to dai nag-aano, nag nag-aano, naglulupad." Ang bahala ka man ngayon sa buhay mo diyan.
Oo.
<laughs>
Mi ang ano kaya samuya kadto, halimbawa baga naggibo ka ning baradol tapos nagtatagilid, dai pantay ang lupad, ang gigibohon kaiyan makua ning duot, ilalag duman sa gilid, sa pang pang panghinimbang.
Oh, aha. Oh, di ko aram, ah.
Arog kayan kin samuya duman sa Calabanga.
Hmm, kaya di ko masyado kay nagkawat.
Tapos igwa pa duman si mga matitibay maggiribo. Ang gigibohon kayan magibo ning buradol na darakula.
Tas may ikog-ikog pa, purat.
Iyo. Samo itong may saranggola tapos lalagyan pa itong ano, zumba, aram zumba?
Dai.
Itong zumba ito bang tig hali sa sako ning ano, hali sa sako tapos 'pag tigdudurusa itong arog kayan.
Ay. Oy, apil, ayan.
<chuckles> Arog kayan samuya kang panahon kadto.
Mm, tas ako pa, saro pa palan, saro pa sa mga hilig ko kadto ang maghanap ning kukoy sa mga sirong-sirong ning mga harong. Kato kaya ang mga harong kato may mga sirong. Ngunyan kaya manay gra ano, ground floor na agad-agad.
Oo.
So makami sito masuksok ka sa sa ano, sa sirong kang mga harong, may igwa diyan itong garo paluhob na daga.
Oo.
Pag tigkalot mo 'to masabi ka, "Kukoy, kukuy, kuy, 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 kuy." Yan, tas may maluwas na diyan na garo di ko aram kung anong klaseng insekto ito yo, basta sadit-sadit siya, padarakulan kami kayan.
<laughs> Dai dai ko namatian yan kang panahon na eh, dai yang kukoy-kukoy na yan.
Oh, iyo.
Ang namatian ko, kung siisay man po ang nakamati saindo, igwa po baga itong sa daga baga ning mga labot. Kung makahiling kamo sa ano, sa Indo, itong may mga may mga labot yan sa daga. Ang gibohon po nindo, magkuha kamo ning lastiko, putulon nindo sa lastiko, isuksok nindo ang lastiko, tapos hilingon mo may mabutong kayan pairarom.
Mhm.
Tapos bunuton nindo pataas, inang gibo mi kadto, duman kami nagpoon magbaranwit.
Hmm. Ay ang gibo mi kayan samuya iyan apo na pagbanggi ning bulanon, ang mga aki kayan mahihiling mo yaon sa dagat, sa may iya.
Oo. Ah, ay kaki nasa dagat ka.
Iyo, ang ginigibo mi naghahanap kanimi kami ning kalasakas. Oh, yan ang iyan man ang saro ma malaban si mga kalakas kala malaban yang kalasakas na yan.
Oo. Oo.
Tapos kinaumagahan mabata na ang ang ano, ang ang road.
Ang alin? Tano?
Ang kasi reon magrada na si mga kalasakas.
Ah, tinampo.
<laughs> Kaya pitpit na naman ang abot.
<laughs> Eh, aram mo ang saro talaga kadto ano, 'pag nagluluwas ka ning banggi, garo minsan masiramon saka maugmahon, maugmahon bilang aki.
Mhm. Masiramon. Iyo.
Ta pag tinugutan ka ni magurang mo magkawat ka sa luwas.
Very proud ka sa sadiri mo, mm.
Garo eh, very proud ka garo itong feeling mo duman pa sana garo nagtiwala na si magurang mo gano'n.
<laughs> May issue ni gan sarong ining kaibanan ko po.
Iyo iyo pag ano. <chuckles>
<laughs>
Basta iyon na nga niyan. So, yun na po yun ang first part kang ulayan mi, igdi.
Oo, tap Sa Taga Bicol Podcast, um, ano mi po, Facebook page.
Pero bago ang gabos Group.
So ang o Facebook group, ang may kahapotan po duman ang samong pag-ulayan sa sunod na episode iyo ma- ang mga kawat kan panahon na makaugmahon rumdumon. So mag nag mag-post po igdi saro digdi si Julius Ab- Abiog?
Abiyog.
Makalintal ang sabi niya harong-harong. Oh, taray feeling ko ano ni permi, si Papa.
Oo. Ama <laughs>
<laughs>
<chuckles> Kirag. <laughs>
<laughs> Idol. Tapos sabi man po ni ni Charby Loksong Baka super ano, oo.
Ay, luksong baka. So, yu yun yun lang po ang first part ngunyan ano. Sa second part may dakol pa po kaming pag-uurulayan.
Oo, tapos ay ini shoutout po kay Ate Irene Yanela, siya po itong sinasabi kong ano, um, kapitbahay mi sa ano. So sabi niya igdi, "Tintin ang bagas man daga daga, tapos ang panira mga dahon-dahon, tapos ang lana lana burak nin gumamela." See, sabi ko sa imo.
Ah.
So si gusto po mag-comment, comment lang po kamo dito sa tuya pong pag-ulayan next time. <chuckles>
Kang dapat pala testingon ko na kapag abot kang panahon pakakanon ta ka na lang daga sa gumamela.
<chuckles> 'Di ba magayon sa pagmati na igwa ka igwa ka kang ano, kang aki kita ning mga engagement na very nakatabang sa tuya to ano, para yeah, tapos hmm, dai ko aram na kasi talaga never ako nagluto.
<chuckles> To enjoy, para ma-enjoy mo ang pagkaaki mo.
Nagluto lang ako 'to kung nag nag-high naggurang na ako.
Oo. Nagugurang ka na.
Sa kasi ang ano elementary days ko pa lang, Diyos ko, maluto na lang na maluto, natututong ko pa.
Iyo.
Pero kang nag-high school ako, duman na nagpoon.
So, yu yun po ang mga kawat na magayunon rumdumon, magayunon balikan na nag nas Nanak iyo.
Iyo. Na naka nakakamundo actually, nakakamundo sa panahon ngunyan na dai na actually nagigibo kang mga aki kasi kadakulo na ah, iba na iba na ang ano panahon ngunyan.
Iyo. So, ngunyan mapaaram na po kami, siguro sa sunod na lang na ano, na episode, pag-uurulayan, magkakaigwa po kita ning part two, 'di ba, sa mga kawat.
Pag-urula yeah. Mm, part two kasi maugmahon talaga magkarawat.
Iyo, kaya kung kamo man may mga kawat na gusto nindong i-share, sabihin na po nindo sa samuyang Facebook group ta satuyang pag-uulayan yan digdi sa satuyang sa satuyang episode, okey?
Hmm. Iyo, ihiras lang po samuya. Mhm.
So, ini po si Bon.
Ini man po si Christina.
Ini po ang podcast para sa mga Bicolano, ini ang Bicol.
Taga Bicol.